Nadakpan na sa kapulisan ang gitumbok nga gunman sa usa ka babaeng nag-angkas og motor sa intersection sa Barangay Luz ning Dakbayan sa Sugbo niadtong Abril 14. Ang sospek miangkon sa krimen ug mibutyag sa tawo nga nagsugo kaniya. Ani ang report ni Alan Domingo.
Nakakuha ko kinabuhi.
Way lipod-lipod nga giangkon sa 24 anyos nga lalaki ang pagpusil-patay sa babaeng biktima nga si Prince Ordoneza samtang nag-angkas kini sa motor sa J. Luna Street, corner Smart Loop sa Barangay Luz. Kini human nadakpan siya sa kapulisan sa Mabolo Police ug ubang mga unit sa Cebu City Police Office niadtong Abril 25, 9 ka adlaw human nahitabo ang krimen. Nakuha gikan kang Russell Nino Zapida, 24 anyos, nagpuyo sa Barangay Kasili, lungsod sa Konsolasyon ang tanang mga ebidensya nga gigamit niya sa krimen. Lakip nini ang sapot nga gisulob nga nakuhaan sa dashcam sa usa ka motorista. Nabawi usab ang motorsiklo nga iyang gigamit ug ang usa ka auto nga iyahang gibalhinan sa iyang pagsibat. Gitug-an sa suspect nga igo lang siyang gisugo nga himuon ang krimen sa kantidad nga 20 mil pesos. Sa adlaw sa hitabo, gisundan niya ang iyahang target og aron masiguro iya kining gipalingi ang babae sa wa pa niya pusila.
Prince, ug sa iyang pamilya, mangayo lang og dako kay pasaylo gyud sa akong nabuhat nga kinato nga hitabo sa pagkuha nako sa iyang kinabuhi.
Samtang mihaom sa pamahayag sa suspek ang CCTV footage nga nakuha sa kapulisan gikan sa naong gisulob ug ang mga sakyanan nga gigamit nini. Aduna pay laing duha ka kauban sa suspek apil na ang gitumbok nga mastermind ang gipangita sa kapulisan. Wa pay butyag sa mga otoridad ang motibo sa krimen.
Hindi ito madali, ano? Hindi madaling tuntunin ang ganitong mga klaseng krimen sapagkat ito'y matagal na pinagpaplanuhan ng mga kriminal, ano? At yun ding mga testigo natin, tayo nagpapasalamat sapagkat lahat sila ay nag-cooperate, nagbigay ng statement at nagsabi ng totoo sa mga investigador. Kaya ngayon ay tayo'y nalulugod sapagkat mabibigyan natin ng hustisya ang pagkamatay ng ating biktima.
Sa amin, naging challenge sa amin to na isolve talaga dahil isa lang naman tong kasong to na ganito sa Cebu City. So sa masinsin pong pag-imbestiga ng ating Station 4, CIDU at ng ating mga operatives ay natuntun po natin yung ating suspect.
Gikinahanglang hatagan og pasidungog ni Police Brigadier General Redrico Maranan ang mga pulis nga nakadakop sa suspek. Natuman na matod pa sa kapulisan ang gisaad nila nga masulbad ang krimen sa dili pa malubong ang biktima nga gitunod na sa iyang lubnganan kagahapong adlaw.
Commitment namin dalawa ni City Director na pipilitin namin na bago mailibing ang ating biktima ay mabibigyan natin ng hustisya sa pamamagitan ng paghuli sa gunman at lahat ng mga sangkot sa pagpatay.
Gikinahanglang pasakaan og kasong murder ang suspect. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.